Ang lalaki ay aksidenteng nakulong sa isang nuclear laboratory. Kahit gaano pa siya sumigaw para humingi ng tulong, wala itong naging silbi. Nang makita ito ng kanyang jowa, sa halip na iligtas siya, tumalikod ito at umalis. Sa sandaling iyon, biglang umandar ang makina. Sa susunod na segundo, ang kanyang katawan ay nakuryente hanggang sa maging abo. Nakakagulat, kinabukasan ay biglang lumitaw mula sa kawalan ang isang sistema ng katawan ng tao. Sa mga sumunod na araw, may mga nakakita ng isang kalansay na pagala-gala sa iba't ibang lugar. Hanggang sa makalipas ang ilang araw, biglang nagpakita si Doctor Manhattan sa isang restaurant. Taglay niya ngayon ang mga pambihirang kakayahan. Kaya niyang magbago ng anyo at maging isang higanteng nilalang. Hindi siya tinatablan ng anumang pinsala at kaya niyang lumikha ng maraming kopya ng kanyang sarili. Malakas din ang kanyang telekinesis at kaya niyang durugin ang isang tangke gamit lamang ang kanyang mga kamay. Kaya rin niyang makita ang nakaraan at ang hinaharap. Kaya siya ay inanyayahan ng bansa upang lumahok sa digmaan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, mabilis na nanalo ang bansa. Ngunit kalaunan siya ay nagsawa na sa pakikipagdigma. Kaya nagpunta siya mag-isa sa Mars upang magtayo ng sarili niyang kaharian. Noong una, hindi ito pinansin ng bansa. Ngunit nang magsimulang pumalpak ang kanilang kalagayan sa digmaan, nagmakaawa silang bumalik si Doctor Manhattan. Ngunit sa mga panahong iyon, matagumpay na niyang nabago ang Mars at ginawa itong bago niyang tahanan.